Halina't magluto ng ginisang patola at miswa. Paborito namin ito, kaya naman itong tanim kong patola ay inani ko at ito na, lulutuin ko na. Yan. Ito na ang aking ginisang patola. Ready ko lang ang mga sangkap: sibuyas, bawang, karne, miswa, at patola. Lulutuin na natin. Lagyan ng mantika, sibuyas, bawang, ng karne. Tapos, sunod na ang patola. Napakasarap. Haluin lang po yan ng mabuti at para naman masarap. Tapos, lagyan ng konting tubig. Saktong-sakto. Kapag kumulo na, ayan. Pwede nang ilagay ang miswa. Yan na. Ito na na. Luto na. Diba? Ang bilis lang. Bilis na maluto. Yan. Pwede nang ihain. Ihain sa hapagkainan. Ayan. Kain na na.